Ito na naman. Na. Bili tayo ng ano, Starbucks.
Sige. Uy!
Uy, ano yun? Bakit? Bakit sunod-sunod?
Over-chat kami.
Bilisan mo, bilisan mo. Nahabol tayo ng pulis.
Tayo. Lost visual na, Los! Los visual!
Bilisan mo. Bilisan mo, Sally. Mas may flying cart.
Ay, naman natin yun. Wala na ang bugok pulis. Dito tayong bugok ka pulis.
Dito tayo. Sa bahay, sa bahay. Sa bahay.
Balik sa bahay.
Balik.
Sige.
Ano ba kasi ginawa mo, Sally?
Hindi ko alam. Ba't tayo hinabol nun?
Hala, si Kaizo pala, di ba nagkuha yun siya ng pera doon sa bank?
Hala. Oo.
Patay tayo yan.
Ay,
Balik ka doon, balik ka doon sa car shop.
Car?
Diyan, diyan, diyan. Hala!
May pulis! May pulis! May pulis!
Uy!
Wee! Takbo!
Kailangan na. Uy, nandiyan na sila oh. La, la, la. Bilisan mo!
Wag yan talaga ng pulis bobo.
Grabe.
Ay, shit!
Uy, bilisan mo!
Malayo.
Ano nangyari?
Lost visual na agad yun eh.
Stop doon sa may auto shop. Stop sa may auto shop. Palitan natin kulay yan.
Makakyat.
Ako, drive!
Bilis! Kinaway!
Oo, yan na, yan na, yan na. Oh.
Wait lang, wait lang.
Oh. Oh, uy, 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 uy. La. Sir, hindi na kami papatol, sir.
Baka Tara, pasok sa sakyan.
Lo.
Pasok.
Ano ginawa natin? Si Kaizo kasi.
Ay, labas ko. Labas.
Nandito na siya, sir.
Ay, isa.
Nako po. Sasakyan namin. Sir, ano ba kasi ginawa namin, sir?
Di ba kayo yung kumuha doon sa may bank?
Si Kaizo lang man yung kasalanan yun eh.
Baba. Dito, dito.
Patay tayo yan.
Dito.
Kausapin mo pa ako dito, sir.
Ay!
Dito man, di ba saan pa ako kausapin? Sir.
Ba't kayo kumuha doon sa may bank?
Si Kaizo yun eh, hindi ako.
Saan yung kasama ko niya? Di ba dalawa kayo?
Si Kaizo? Hindi ko nga alam, hindi ko nga alam saan siya nagpunta eh.
Ba't kayo kumuha doon? Ah, sulat ko dito.
Sige, picture.
Dito, dito. Yan. Tara, dito. Pasok. Hindi dyan, dito.
Patay tayo niyan.
Ay, saan ka?
Dito, sir.
Ay, tumakas!
Tumbling to.
Saan ka?
Dito.
Nandito yan.
Ay!